Sa kabila ng kaliwa't kanan na hiwalayan sa showbiz, may mga showbiz couples na happily married at nananatiling matatag ngayong 2024 sa kabila ng mga intriga at pagsubok sa buhay may asawa. The Philippines Showbiz List presents 17 happily married showbiz couples na going strong pa rin ngayong 2024. Judy Ann Santos and Ryan Agoncillo. Komunikasyon ang susi para sa matatag at masayang pagsasama, ayon mismo kay Judy Ann sa isang panayam nito. Habang si Ryan naman ay kahit simpleng movie marathon ay sapat na upang tuparin ang pangako niya sa kanyang asawa. Naging mapili na sa mga proyekto ang premyadong aktres na si Judy Ann na gusto nito maging prioridad ang kanilang mga anak at negosyo. Ikinasal sina Ryan at Judy Ann noong 2009 at muling nagpalitan ng renewal of vows noong 2016. Ngayon ay may tatlong supling na sila, sina Johan, Lucho at Luna. Anne Curtis and Erwan Heussaff. Napakaswerte ni Ann dahil ayon sa kanya, si Erwan raw ang tagapagligtas ng buhay niya. Samantalang si Erwan naman ay nagbahagi ng mga opinyon tungkol sa buhay may asawa sa kabila ng pagiging abala nila sa kanya-kanyang karera sa buhay. Ayon kay Erwan, huwag maging apektado sa kabila ng tagumpay ng asawa, bagkus dapat suportado ang bawat isa. Ayon pa kina Ann at Erwan, mahalagang balansehin ang karera at ang buhay may pamilya. Nagdiwang ng kanyang 39th birthday si Ann kamakailan kasama ang mga kaibigan sa concert ng sikat na American singer si Taylor Swift sa Melbourne. Matatandaan na ikinasal sina Ann at Erwan sa New Zealand noong 2017 pagkatapos ang 6 na taon bilang magkasintahan, at noong 2020, ipinanganak ni Ann si Dahlia sa bansang Australia. Luis Manzano and Jessy Mendiola. Ayon kina Luis at Jessy, respeto sa bawat isa upang lalong pagtibayin ang relasyon sa kabila ng 11 taong pagitan ng mga edad nila. At dahil naman sa kabaitan ni Luis ay nahulog ang kanyang loob at handa siyang ipagtanggol ito at samahan laban sa mga akusasyon na pinupukol sa kanyang asawa. Kwento pa ni Luis, dapat suyuin araw-araw ang asawa upang maipadama ang pagmamahal. At ayon naman kay Jessy, dahil sa kabaitan ni Luis ay nahulog ang kanyang loob at handa siyang ipagtanggol ito at samahan sa mga laban sa buhay. Nagpakasal sina Luis at Jessy noong February 2021 at matapos ang 2 taon ay ipinanganak ni Jessy si Baby Rosie. At ito lamang February 15, 2024 ay muli silang ikinasal sa simbahan sa Coron, Palawan kasama ang kanilang mga magulang na hindi nakadalo sa civil wedding nila noon. Kristine Hermosa and Oyo Boy Sotto. Pananampalataya sa Diyos at tiwala ang dahilan tungo sa matatag na relasyon para kay Oyo Boy Sotto. Dapat ay nasa sentro ng pagsasama ang Panginoon. Sabi naman ni Kristine, ang pag-aasawa ay isang desisyon na kailangan panindigan. Masaya at maganda ang bungad ng bagong taon para kina Kristine at Oyo dahil si Kristine ay nagdadalang tao ulit sa edad na 40. Ito na ang ika-6 nilang anak. Isa sila sa mga pinakamatagal na pagsasama bilang showbiz couple na umabot na sa 13 taon.
Doug Kramer and Cheska Garcia. Si Cheska ay numero uno nagpapasigla para kay Doug. Hindi man nila pinag-uusapan ang mga bagay-bagay o problema ng masinsinan, ay nananatili pa rin ang respeto at pagmamahalan nila sa bawat isa, kasabay ng pananampalataya sa Diyos. Ang pagmamahal ay isang desisyon na kailangan gampanan at ipakita sa araw-araw sa pamumuhay ayon kay Cheska. Ayon pa sa kanila, pinaplanuhan na nila magkaanak muli sa pamamagitan ng IVF procedure. Ngunit tila mailap sa kanila ang pagkakataong mabuntis si Cheska, pero patuloy pa rin silang mananalig sa Maykapal at umaasang mabibigyan pa sila ng isa pang anak. Ngayon ay may tatlo na silang anak, sina Kendra, Scarlett at Gavin. 14 na taong kasal na sina Doug at Cheska. Solenn Heussaff and Nico Bolzico. Kilala bilang masayahing mag-asawa sina Solenn at Nico, ngunit sa kabila nito ay pagbalanse sa trabaho at pamilya ang prioridad nila. Ayon kay Nico, bigyan ng importansya at paglaan ng oras para sa pamilya sa kabila ng pagiging abala sa trabaho dahil ito nagbibigay halaga sa piniling buhay nila. Ikinasal sina Solenn at Nico noong May 2016 sa bansang France at nabiyayaan ng dalawang malulusog na mga anak na babae ngayon. Megan Young and Mikael Daez. Tapat at komunikasyon din ang susi tungo sa matatag na pagsasama para kay Mikael. Dagdag pa niya, gagampanan niya ang sinumpaang tungkulin sa hirap man o ginhawa. Sinagot naman ito ni Megan na mas lalo pa niyang paghuhusayan sa buhay para sa ikabubuti ng kanilang pagsasama. Sa hinahaba-haba man ng prosesyon sa simbahan din ang tuloy noong 2020 matapos silang maging magkasintahan sa loob ng 10 taon. Gladys Reyes and Christopher Roxas. Nagsimula at nabuo ang pagmamahalan ni Gladys at Christopher sa murang edad dahil sa soap opera na Mara Clara noong 1992. Dasal, tiwala at respeto sa isa't isa ang pundasyon upang maging matatag ang relasyon, ani pa ni Gladys. Kamakailan lang ay nagdiwang ang mag-asawa ng ika-20 taong anibersaryo ng kanilang kasal na dinaluhan ng mga sikat na artista. Umabot na sa 31 taon ang pagsasama ni Gladys at Christopher. Maricel Laxa and Anthony Pangilinan. Sina Maricel at Anthony ay nagsisilbing magandang halimbawa para sa mga mag-asawang artista mula noon at hanggang ngayon. Aminadong may pagkakaiba man sa isa't isa, ay pinili nilang magkasangga laban sa buhay. Parehong mahal nila ang isa't isa at lubos silang nagpapasalamat sa mga darating pang bukas na sabay nilang haharapin. Ang aktor na si Donny Pangilinan ay isa sa mga limang anak nila Maricel at Anthony na patuloy pa rin ang pamamayagpag sa telebisyon at sa social media. Dr. Vicki Belo and Dr. Hayden Kho. Umabot na sa 18 taon ang pagsasama ni Dr. Vicki at Dr. Hayden at nagdiwang sila ng kanilang ika-6 na taon bilang mag-asawa. Sabi pa ni Dr. Vicki Belo sa kanyang social media post, si Dr. Hayden Kho ay nagsisilbing inspirasyon niya at siya nagpapasalamat sa pag-aalaga sa kanila. Dagdag pa niya na sa gitna ng kanilang relasyon ang Panginoong Hesus. Sila may anak na sobrang sikat ngayon na ang pangalan ay Scarlett at ito ay 8 taong gulang na. Ikinasal sina Dr. Vicki at Dr. Hayden noong 2017 sa Paris na may magarbong selebrasyon.
Pia Wurtzbach and Jeremy Jauncey. Mahalaga ang pagiging matapat, totoo at komunikasyon sa isang relasyon, lalo na kung magkalayo, ayon kay Miss Universe 2015, Pia Wurtzbach. Hindi naging madali para sa kanila ng kanyang asawa na si Jeremy Jauncey na nakabase sa labas ng bansa ang daan tungo sa pagpapakasal dahil sa mga katanungan sa buhay, ngunit napagtagumpayan nila ito dahil sa laging bukas na pag-uusap tungkol sa mga bagay-bagay at problema. Noong March 2023 ay nagpakasal sina Pia at Jeremy sa isang luxury resort sa Seychelles, Africa. Bianca Gonzalez and JC Intal. Paglalahad pa ni Bianca, dapat piliin ang taong susuportahan ka sa iyong desisyon, lalo na kung ikakasaya mo ito. Kilala si Bianca bilang workaholic at pulido sa lahat ng bagay. At yun ang napansin ni JC na isang dating basketball player na di kalaunan ay naintindihan niya na rin at sumuporta sa asawa. Sina Bianca at JC ay 9 na taon ng kasal at may dalawang anak na babae. Iya Villania and Drew Arellano. Ang mag-asawang Iya at Drew ay naniniwala sa quality time para sa pamilya. Gusto ni Iya ang maglingkod at lagi mag-aasikaso, lalo na sa mga anak, habang si Drew naman ay gustong manuyo at maglalambing. Magkaiba man ang gusto, ay winner pa rin sila dahil sa smart parenting. Nagkakilala sina Iya at Drew sa Kapuso Youth-Oriented Show noong 2003, ang Click, at nagpakasal sila noong February 2014. Ngayon ay may apat na silang anak. Heart Evangelista and Senator Chiz Escudero. Ayon mismo kay Heart na ang pag-iibigan nila ni Senator Chiz ay nasa estado na ito na pinakamatatag at pinakamatibay. Nangangahulugang handa na siya maging ina uli matapos ang pagsubok na dumaan sa buhay nila mag-asawa noong mawala ang ipinagbubuntis niyang kambal. Naging maingat na rin ngayon si Heart sa mga taong pagkakatiwalaan niya, lalo na sa mga personal na transaksyon, kaya lubos-lubos na kanyang pagtitiwala para sa asawang si Senator Chiz Escudero. Kamakailan lang ay ikinasal ulit sina Heart at Senator Chiz bilang bahagi ng kanilang renewal of vows para sa ika-9 na taong anibersaryo ng kanilang kasal na ginanap sa isang exclusive resort sa Balesin noong February 15, 2024, kung saan sa wakas ay dumalo na ang ina ni Heart na si Cecile Ongpauco. Aga Muhlach and Charlene Gonzalez. Hindi man naging opisyal ang magkasintahan sa umpisa pero naging matagumpay naman sila sa kanilang buhay may asawa. Laging nagpapalitan ng mga opinyon tuwing umaga at lalo nagustuhan ni Charlene si Aga dahil sa may takot ito sa Diyos. Ikinasal sila noong May 2001 at nabiyayaan ng kambal na sina Atasha at Andres na parehong pinapasok ang showbiz ngayon. Billy Crawford and Colleen Garcia. 9 na taong mag-asawa na sina Billy at Colleen na unang nagkita at nagkasama bilang co-host sa It's Showtime. Saad pa ni Colleen, malaki ang pasasalamat niya kay Billy dahil sa pagmamahal na binibigay nito sa kanya at sa kanilang uniko iho. Lubos na kanyang pasasalamat sa Diyos na binigyan siya ng mapag-aruga at mapagmahal na kabiyak, habang si Billy naman ay abala ngayon sa collaboration song nila ni Sarah Geronimo para sa kantang My Mind. Nag-umpisa ang pag-iibigan nina Billy at Colleen noong 2016 at ikinasal sila noong April 2018 sa Balesin Island.
Marian Rivera and Dingdong Dantes. Kinuwento ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ang sekreto ng kanilang relasyon at pagmamahalan ng Kapuso Primetime King na si Dingdong Dantes, na lagi silang bukas sa pag-uusap tungkol sa mga bagay-bagay o problema. At higit sa lahat, dapat nasa sentro ng relasyon ang Panginoon, kaya binibigyan nila ng oras upang magdasal at magpasalamat. Kamakailan lang ay naging blockbuster hit ang kanilang pelikula na Rewind. Ikinasal sina Marian at Dingdong noong 2014 at ngayon ay meron na silang dalawang anak, sina Zia at Sixto. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!